Welcome to ReignTv. Eto ha, eto yung pag-uusapan natin ha. Eto yung tungkol sa Bell KENZ Pharmaceutical Company. Yung sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na komisyon na natatanggap ng mga doctors ha, yun ang sinabi ng, ng doctors na hindi siya komisyon. It's a check rebates na galing sa pharmaceutical company na mga binibigay sa kanila na incentives. Do alam natin na bawal yon. Pero eto ha, eto yung ano, eto yung nakaka, nakakagalit ha kay Senator. Bakit mo lilimitahan yung mga tao na sasagutin yung mga tanong mo na yes or no? Wala ka sa show mo. Diba? Wala ka sa R T I A para malimitahan mo ang ilahang mga sagot. Just listen to what they kanang explain. Hindi yung puro lang yung ikaw ang dapat pakinggan. Ito yung pansinin nyo ha. Isang minuto lang talaga si Senator Raffy Tulfo mag-aantay sa'yo kung ano yung sasabihin mo, kung ano yung explanation mo. Isang minuto lang talaga. O yun talaga, alam niya na isang minuto lang ako mag-aantay nito. Kung pwede babarahin ka niya kahit wala pang isang minuto yan. At sasabihin mo sa isang licensed na doktor, sasabihin mo na kawawa ka, kulong ka, i-detain ka. Bakit mo gustong pahiyain ang mga taong ganyan? Mga taong professional, mga taong may pinag-aralan. Alam mo, mahirap mag-aral ng medisina, Doc, Senator. Alam mo, mahirap mag-aral o magtapos ng pag-aaral ng isang medisina. Tapos parang tinatakot mo sila. Sasabihin mo, naku, ma-high blood ako, naku, ano ba yan? Tapos sasabihin mo sa kanila na makukulong ka. Anong klase? Ewan ko ha, ewan ko kay Senator, bakit ganyan siya? Diba? Alam natin na bawal. Bawal sa mga doctors na tatanggap ng mga ganyan. Diba? Eto lang din yung tanong ko. Illegal ba sa mga doctors na magbenta sila ng mga, mga gamot? Kahit may mga pharmacy sila at legal ang mga business na gagawin nila? Diba? Yun din yung tanong ko. Pero parang bawal talaga siya, no? Okay, pakinggan natin to ha. Wala pang isang minuto, binara na.
Thank you, Mister Chair, for giving us the time to deliver this opening speech, speech and showing our video.
Okay.
Again, we want to emphasize that our company's goal is to really to provide affordable and quality medicines. Let me give an example. For hypertension, diabetes, for patients with hypertension, diabetes, and coronary artery disease, a maintenance drug priced at Bel by Bell KENZ will cost one hundred twenty-eight pesos per day savings per day with a savings of as much as two thousand three hundred five pesos to four thousand six hundred pesos per month, or an equivalent of twenty-seven thousand to fifty-five thousand pesos a year.
Yun talaga si, ano, no?
That is around fifty-five thousand peso a year, or twenty-seven thousand depending on the brand.
Mister Chair, uh, excuse me, um, mabilisan lang po ito,
Go ahead, Senator.
Yes.
Mister Go, eh, kasi mahaba naman sinasabi mo. Isang tanong lang. Would you deny, okay, wala po akong problema sa inyong negosyo, per se. Legitimate po yung negosyo ninyo. Meron kayong S E C registration, B I R, F D A, approve yung mga drugs nyo. Wala tayong problema dyan, sir. Ang tanong ko ngayon, would you admit or deny na yung may mga doktor na pasok sa M L M ninyo ay nakatanggap ng commission, yes or no?
Easy lang yun ganun sa'yo.
You are under oath. I remind you, Mister Go. Ulitin ko yung tanong ko para maging maliwanag. Would you admit or would you deny na yung mga doktor na ng inyong networking ay nakakatanggap ng komisyon coming from your company? Yes or no?
Uh, there are two.
No, sir. Yes or no? Yes or no lang po, please.
I deny. I deny.
You deny. Makukulong ka ngayon because meron akong mga cheque na magpapatunay na ikaw, kayo, yung kumpanya mo, nag-issue sa mga doktor na miyembro ni yari ka ngayon. Kulong ka. You're under oath. Binigyan kita ng chance. I'll give you another chance. Doktor, doktor ka?
Yes po.
Okay.
Ay, no.
Kawawa ka naman, Doc.
Grabe naman talaga yung kawawa, no? Grabe naman talaga tong si Senator Raffy Tulfo. Siguro sa government hospital, bawal yan. Talaga. Pero in private clinics, naku, inevitable yan. Kung iisa lang naman ang brand ng gamot at subok na effective, hindi naman yan piniprescribe sa pasyente pag di subok, no?
Ulitin ko. Sure ka, i-deny mo. Meron akong check rate na yung mga doktor na miyembro ng M L M ninyo
Parang tinatakot niya pa talaga, no? Tatakotin pa niya talaga. Kung lilinisin nila, ganun. Malinis ba yung ano doon, sa baba? Naku. Malinis ba yung paglalagyan nila? Yung kulungan nila? Wow. Ang daling sabihin. Ang daling mamahiya, magpahiya.
Sa mga resource person.
Ay hindi nakakatanggap, ay nakakatanggap ng komisyon. You said that's
Nandyan po kayo ha. In aid of legislation para mag-conduct ng mga inquiries dyan, investigations, hearings, mag-gather ng information and evidence on matters relevant ha, relevant to proposed legislation to determine if existing laws are being properly implemented. Yung mga inquiries nyo dyan para gumawa kayo ng bagong batas or amending existing ones. Ang pahiyom ni Senator Raffy, okay, nanghadlok gid siya, iyaging gihadlok ang doktor.
It's not true po.
Hindi rin naman lahat ha ng pagkakataon eh against ako sa mga sinasabi ni Senator Tulfo. May mga ano din naman, pagkakataon na okay yung mga ano niya, mga proposal niya.
okay. I rest my case, Mister Uh, Mister Chair.
Agad-agad may pina, ano talaga, may pinapakita na.
So mamaya, pakilinis lang y- sa baba.
Sa, may tanong lang ako sa ano. Ay, di,
Y- yung ano, yung papakulong natin, yung mga ano, nagsisinungaling.
the detention.
Ah. Uh, uh, ipapadetain natin to si Mister Go dahil under oath nagsin and I will show you proof na siya po ay nagsinungaling.
Mister Chair.
May tanong lang po ako sa F D
Diba yung dapat pag-usapan nyo dyan? Yun na nga sabi, diba, ni Senator Pia Cayetano. Kaya nga nagkagulo sa Senado eh. Kasi, ang dapat lang talagang pag-usapan dyan ay yung about sa bullying. Tapos umabot kayo sa ganyan. Nagpepresenta na kayo ng mga anong klase mga ano dyan, mga documents or mga, mga resibo, mga, mga proof na kesyo ganito, kesyo ganyan. Diba? Tapos hindi nyo pa sinabi, hindi pa nalaman ng ibang mga senador na meron pala kayong gagawin kinabukasan na hearing na ganyan.
A. Lahat ba ng gamot nila ay, pakisagot.
Instead, yung dapat yung magiging ano nyo dyan, yung itatakol nyo dyan, yung about sa bullying.
Lahat ng gamot nila approved by uh, your
Diba?
That is correct.
office?
They have a license to operate.
Hindi alam nila.
Ilapit niyo po yung bunganga niyo.
Hindi alam ng ibang senador.
Ah, tama po yun, Senator. Ah, have a license to operate and their products are registered.
Ay, nako.
Lahat dumadaan.
Yes po. At meron pa po silang pending applications for C P R.
Sa P R C
Ewan ko sa ano ha, sa batch ng mga ano ngayon. Ewan ko lang ha sa, sa ako alang ni ha, sa eto lang yung pananaw, ah, paningin sa ano ko. Eto lang yung ano ko, yung masasabi ko. The worst batch na mga ano ngayon.
Ang nagbibigay ng gulo dyan <laughs> parang si Senator Raffy Tulfo talaga. Parang nahawa na yung mga kasamahan niya ba? Like that. Parang nahawa na. Kasi parang gusto na nila mag-grandstanding every, every hearing para kunwari alam ng mga taong sinasabi ni Senator Raffy na mahihirap, dukha, yung mga walang pinag-aralan, yung mga pobre, para ma, ano ba, masink in silang una-una, ang galing naman ni Senator. Pero hindi nila alam kung ano ba talagang pinaka-root doon sa mga ginagawa ni ano ha, ni Senator Raffy. Kung pang-grandstanding lang ba? Kasi dapat talaga dyan sa Senado, kung meron kayong mga hearing, pinag-aaralan nyo muna kung ano yung magiging ano nyo, topic nyo kinabukasan. Huwag nyo muna kanang, kanang ikaw ng inyong mga emotions ba? Na paggalit kayo, gusto nyo nang mamahiya. Ayaw nyo nang pakinggan every side. Parang gusto nyo kayo lang ang tama dyan. Diba? Like, parang alam nyo, parang nakakasawa din ha. Ay naku, hanggang dito na lang. Thank you for watching, mga ka-Rain T V.
Mister Cueto, may nakikita ba kayong violation sa uh, Code of Ethics of uh, Physicians dito?
Mister Chair, uh, if the charges or accusations are true, the R A two three eight two contains a provision that violation of the Code of Ethics for the medical profession is one of the grounds for reprimand, suspension, or revocation of license. So all that we need, because we have not done our investigation and we have not gathered enough information regarding the activities of the physicians who may own Bell-Kenz, we at this point in time cannot give a categorical answer. But, uh, as I said, it will depend on the evidence that will be gathered, Your Honor. So we have enough, uh, provisions in the law which will be the basis of decisions of the Board of Medicine. It will be the Board of Medicine which will investigate, Mister Chair.